Good morning, good morning mga idol. Nagpapag na naman oh. Maagang maaga, hindi pa nawala ang pag lumipad. Coffee time, coffee time tayo. Baby time, baby time sa umaga. Ayan si pa baby time. Baby time, pa kape-kape pa sa labas. Ang agagaw. Nagpapag mga idol oh. Ayun na naman ang dalawa, nag-ano sila oh. Sini Mama Noet.